Ito lang lababo, hindi ako maghuhugas. Ayun, gagawin mo, gusto mo ganito magtrabaho. Oh, yan kaya nga lababo at
Pakita mo ating gripo. Pakita ating gripo. Aesthetic!
Yan.
Aesthetic, oh.
Oh, pagtapos ka na maghugas, gagawin mo na. Hello po, para po sa ating mga mananakay, kayo po ay nandiyan po. Paging the driver of the ambulance, Philippines number 543221. Please proceed to the emergency room right now. Once again, please proceed to the emergency room right now.
Ay! Ay, may naging microphone na mo.
Okay, on. O, pwede mag-sir na po order nyo. Okay po, okay po, okay po.
Ay, pindot mo na sa post.
Pipindutin mo ganyan, post, pindutin mo ganyan.
Post 1.
Hello po, hello po. O, pwede mo rin naman ano, o, yung convertible, o, pag kinapagod na, o maghinaw ka.
Ano pa, meron pa yung isa kanina. Gusto ko na yung, mas maganda energy mo kanina.
Para po sa ating mga mananakay, kayo po ay inaanyayahan sa lahat na kayo po ay magsipila lang at bumili na po ng inyong ticket dito po sa ating ticket booth right now. Thank you very much.
<laughs> Shopping. Happy shop.
Happy shopping! Palakpak lamang po tayo sa ating, yan po ang ating bisita, may dumating na po tayo. Ito na po ang unang sasakay. Pakitingin po natin. Para po sa ating mga mananakay, pakiingatan lamang po ang ating mga gamit at ito po ay hindi po pananagutan na may may-ari. Maraming salamat po.
Hindi yung sa...
Happy shopping! Good day! Magandang araw sa inyong lahat. Mabuhay! Kayo ay narito ngayon sa Walter Mart. Happy shopping! Hindi na.
<laughs>
Oh, pagod na. Okay, oh. Okay.
Adyo, di ba?